Hi guys! Welcome back po sa aking YouTube channel, Pamilyang Pinoy Recipe at iba pa. Today, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng Kamote cheese roll or sweet potato cheese roll. Isa itong masarap na merienda. Ile-level up po natin yung kamote. Ito ay pwede niyong pagkakitaan, pwede niyo po itong gawing negosyo, at kung kayo po ay nagsasawa sa inyong pang-araw-araw na merienda, itry niyo po itong lutuin sa inyong pamilya. Sigurado po akong masasarapan po sila. Kaya wag na po natin patagalin pa. Tara po at simulan na po natin ang pagluluto! Narito po yung mga ingredients na kakailanganin natin sa paggawa ng Kamote cheese roll. Okay guys, simulan na po natin ang pagluluto ng Kamote cheese roll. Ang first step natin, ilalaga natin ang kamote. Itong kamoteng ito ay one kilo. Ganito po kalalaki yung mga nabili ko. Meron naman pong kamote na maliliit lang, walang problema, pwedeng pwede din po iyon. Iluluto po natin ito ng fifteen to twenty minutes pero magdedepende pa rin po kung gaano kalaki yung kamote ninyo. Guys, ipapakita ko sa inyo kung paano natin malalaman kung luto na yung kamote. Tutusukin po natin ito ng stick. Kung mapapansin nyo po, hindi po lumubog yung stick. Ibig sabihin po, hindi pa po siya luto. Kaya, lulutuin po natin siya ng fifteen to twenty minutes. Itinry ko po ulit, kung mapapansin nyo, lumubog na po yung stick. Smooth na po pag itinusok nyo po siya. Ibig sabihin po nito, luto na po ang ating kamote. Pwede na po natin itong tanggalin sa tubig. Guys, ganun lang kadali kung paano natin malalaman kung luto na yung kamote. Kapag smooth na po yung pagtusok natin, luto na po siya. After po natin mapalamig yung kamote, babalatan ko po siya. Mabilis lang naman po itong balatan kasi kapag luto na nga po yung kamote, kusa na po siyang hihiwalay sa kanyang Kamote, kung mapapansin nyo po, meron pa po siyang buo-buo. Sinadya ko po yun para mamaya po kahit papaano, meron po tayong makakagat na buong kamote. After po natin uh, magadgad, ilalagay na po natin yung condensed milk. Kung meron po kayong prefer na brand, pwedeng pwede po. Pero ang ginamit ko po dito ay Alaska Condensada. Guys, naglagay po ako ng condensed milk para po mas lalong sumarap yung kamote cheese roll. Ito po kasi yung magpapalinamnam sa ating kamote cheese roll. Ito pong recipe ko pong ito ay eksakto siya na pang isang kilo. Ngayon kung nenegosyohin nyo po ito, uh, syempre mag-start po muna kayo sa one kilo. Tapos the next day at nagustuhan ng mga uh, customers nyo at dumami yung demand, doblehin nyo lamang po lahat ng ingredients para po maging dalawang kilo yung uh, kamote cheese roll na gagawin ninyo. Guys, kapag well combined na po yung condensed milk at yung kamote natin, ilagay nyo na po yung one cup ng all-purpose flour. one cup lang po yung nilagay ko kasi gagawin ko nga lang po itong binder. Ayoko po siyang maging extender. Ang ibig sabihin po ng extender, gusto nyo pong dagdagan yung harina para po mas maraming lumabas na kamote cheese roll. Ayoko naman po ng ganon. Alam nyo po kung bakit. Kaya nga po natin tinawag na kamote cheese roll kasi dapat lasa po siyang kamote at hindi po siya dapat maglalasang harina. Kaya konti lang po talaga yung inilagay ko na harina sa ating kamote cheese roll. Masarap po kasi ang kamote cheese roll kapag pure na kamote at konti lang po yung binder na ilalagay natin. Talagang malinamnam po ang ating kamote cheese roll. Ayan guys ha, sobrang haba na po yung explanation ko. Anyway, ininid lang po natin ito hanggang sa ma-mix po natin ng ayos ang mga ingredients. Dahil maya-maya ilalagay naman po natin yung three tablespoons ng washed sugar.
Okay na ito guys, ire-rest ko lamang po ito ng five minutes. Ire-rest ko po ito ng five minutes para po ma-absorb ng uh, kamote yung mga ingredients natin na inilagay para po uh, tumalab kumbaga. After five minutes, umpisahan na po natin i-mold ang kamote cheese roll. Gagamit po ako dito ng one fourth cup para po pantay-pantay yung kamote cheese roll natin. Madali lang po itong gawin, bibilugin lamang po natin ito, then ipa-flatten natin para mailagay po natin yung cheese sa gitna. Guys, nagtira po ako ng kaunti kasi gusto kong gumawa ng kamote cheese balls. Gagamit po ako ng one tablespoon para po pantay-pantay yung ating kamote cheese balls. Ganon din po yung procedure. Bibilutin lang po natin ito, then ipa-flatten, tapos ilalagay po natin yung cheese sa gitna. Guys, ito na yung nagawa kong kamote cheese roll. Nakagawa po ako ng sixteen pieces at fifteen pieces naman ng kamote cheese balls. Guys, ipiprito ko na po yung kamote cheese rolls at kamote cheese balls. Gagamit po ako dito ng two pieces ng egg. Ibibit ko lang po ito. Tapos gagamit din po ako ng breadcrumbs. At yung pan natin, lalagyan po natin ng mantika. Kailangan po mainit na po yung mantika bago natin isalang yung kamote cheese roll at kamote cheese balls. Kasi kapag malamig po napasalang yung kamote cheese roll, A-absorbin lang po ng kamote yung mantika. Ang magiging ano po nun ay magmamantika po ang ating kamote cheese roll. So, hindi po masarap kapag masyadong mamantika ang ating kamote cheese roll. Kaya, dapat po, bago natin isalang, siguraduhin po natin na mainit na po yung mantika. Guys, kapag isasalang nyo na yung kamote cheese balls or kamote cheese rolls, kailangan po ay i-adjust nyo na po yung apoy ng inyong kalan. Hihinaan nyo na po iyon guys ha. Kasi po baka mamaya sobrang lakas ng inyong apoy, mabilis masunog ang breadcrumbs, sunog na po yung breadcrumbs, tapos hilaw pa po pala yung harina at yung cheese hindi pa po pala natutunaw sa gitna. So iiwasan nyo po yon na mangyari. Kaya kailangan po alalay po kayo sa inyong apoy. Guys, same procedure sa kamote cheese roll or kamote cheese balls. Ipiprito lamang po natin lahat ng nagawang kamote cheese roll at cheese balls. Guys, kung sakaling ititinda nyo ito at ilalagay nyo sa uh, dahon ng saging, kailangan yung dahon ng saging paiinitan nyo po muna sa kalan. Kasi po kapag hindi nyo po napainitan yung dahon ng saging at direct nyo pong nailagay si kamote cheese balls ng mainit pa, maglalasang dahon ng saging po ang inyong kamote cheese balls. Kaya iiwasan nyo rin po iyon. Kailangan po talaga idarang nyo po muna sa apoy ang inyong mga dahon. Guys, eto na, magte-taste test na po tayo. Yung lasa nito talagang sobrang sarap. Talagang yung tamis niya, saktong-sakto. Yung cheese, yung combination ng uh, kamote at condensed milk, sobrang sarap niya. Saktong-sakto ang lasa. Sigurado po ako na maiibigan po ng customers ninyo or kahit ng pamilya nyo, iluto nyo po ito. Talagang masasarapan po sila. I-try nyo na po itong recipe ito. Ayan guys, isang recipe na naman po yung natapos natin today. Sana po naibigan ninyo at sana po ay testingin nyo na iluto ito sa inyong pamilya muna at kung nasarapan sila, pwede nyo po itong gawing negosyo. I-try nyo na po ito. Dahil po sa pangnegosyo recipe po ito, magko-costing po ako. Gumamit po ako dito ng one kilo ng kamote, fifty-five pesos. Yung condensed milk po natin, twenty-nine pesos. Yung three tablespoon ng washed sugar, three pesos. Yung mantika, eleven pesos. Yung two pieces ng egg, twelve pesos.
Breadcrumbs, eleven pesos. At para po sa other expenses, ten pesos. Kaya ang total na puhunan po natin ay one hundred thirty-one pesos. Guys, nakagawa po ako ng sixteen pieces ng kamote cheese roll. Ang suggested price ko po doon ay fifteen pesos. Pwede rin po siyang ibenta ng twelve pesos, pero depende po sa inyong lugar. Pero dito po sa lugar ko, maibebenta ko po siya ng fifteen pesos. Ita-times ko po yun sa sixteen pieces. Ang mapagbebentahan ko po doon ay two hundred forty pesos. Yung kamote cheese balls naman po natin, fifteen pieces po yung nagawa ko. Ang suggested price naman po doon ay five pesos per piece. Kung ita-times po natin yun sa fifteen pieces, ang mapagbebentahan ko naman po doon ay seventy-five pesos. Kaya ang total po na mapagbebentahan po natin ay three hundred fifteen pesos. I-minus po natin yung puhunan na one hundred thirty-one, ang magiging tubo pa rin po natin sa isang kilo na kamote cheese roll ay one hundred eighty-four pesos. Ngayon, kung araw-araw po kayong gagawa, i-times po natin yun sa thirty days, ang magiging kitaan po natin monthly ay five thousand five hundred twenty pesos. Sa ano po yun ha, sa isang kilong kamote cheese roll sa araw-araw. Paano pa kaya kung madodoble nyo po yung volume na gagawin nyo? De, mas malaki pa po yung kikitain ninyo. Sana guys, balitaan nyo po ako ha kapag nasubukan nyo na po yung recipe ko. Mag-comment down below lamang po kayo. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para mas dumami pa po kayo. Huwag nyo na rin po sanang kalimutang pindutin yung bell para lagi po kayong updated. Maraming salamat. God bless and bye!